Maayong gabii, mga kapobre. Kani bitaw kuan, mga kapobre. Ining bagyo gabii. Daghan kaayong mga atop ng lupad, mga kapobre. Mga gwapo kaayo, mga kapobre, pero abi nimo, mga kapobre, akong tindahan nga hiniktan dag alambre ang atop, mga kapobre. Wala jud siya nalupad, mga kapobre ba. Nakatulo jud akong luha, mga kapobre, kay nahuna-hunaan jud nako, mga kapobre ba, nga naa gyud diay si Lord mga nako, mga kapobre, kay gidepinsaan gid niya akong payag, mga kapobre ba. Kabalo gid siya nga wala pa ko'y i-repair, mga kapobre ba. Mao nang kita, mga kapobre, bisag wala tay time pagsimba-simba, mo tahod gyud ta niya, mga kapobre, pinaagi sa pag buhat natog maayo, mga kapobre. Kung naa tay mga dili masabtan sa atong isig katawo, mga kapobre, mulakaw na lang ta, mga kapobre oy. Di na lang ta magtagad, mga kapobre, kay grabe, mga kapobre. Di gyud magsilbi og si Lord mo distansya nato, mga kapobre. Kay na perti gyud paita, mga kapobre. Hanggang dito lang muna ako. Maayong gabii sa tanan.